Ayun mga ka-forklift at iba pa. Gumagawa ulit ako ngayon ng Mini G seven. Ito na yung aking coil na ginawa. Ang mga previous kong uh, Mini G seven na ginagawa ay apat ang radial. Pero ngayon ay ginawa ko na lang tatlo. At nakabend na siya. Ayan, nalalagyan ng radial. So pinapatuyo ko pala yung ano, epoxy. Ayan. Dati apat ang radial lang ginawa ko ng mga una kong video. Ngayon susubukan ko naman ito, tatlong radial. Okay. Ayan, mga uh, <laughs> haba lang. So, sana maganda ang kakalabasan nito. Kasi bagong ano naman ito, bagong design. At uh, titingnan ko yung aking mga ginawa yan eh. Ah, maganda ang transmit niya. Yung dating nakataas ko na five twenty by five twenty, dating pwesto. At yung ginawa ko Mini G seven, same lang ang naabot. Kaya lang ay yung receive ng Mini G seven ko, eh, medyo humina ng konti kaysa dun sa X five twenty. So yun ang hahabulin ko, yung receive naman. Ang transmit niya wala nang problema eh. So ang hahabulin ko yung receive. Ang pagkakaiba ng dalawa ay siguro mga uh, kung ang uh, receive ng uh, X five twenty ay ten, yung Mini G seven na ginawa ko eight. So kapraso lang ang diferensya. So pareho lang ang naabot. Uh, Tarlac, nung nakaagat yung five twenty ko, Sugar seven ako, uh, Q five Audio sa X five twenty. Doon sa Mini G seven ko, uh, Q five Audio din at uh, seven din, Sugar seven din. Ang kinukontak ko doon ay yung uh, uh, thirty feet lang ang kanyang antena. Si Tito Try. Ayan. Oh, sana ito ay maayos ko. Maayos ko na R C B. Tapos ay in-upgrade ko na rin yung lagayan ng uh, S O two three nine kasi yung una kong gawa, ang hirap ikutan ng ano, electrical tape. Kaya In-upgrade ko ang lalagyan niya. Okay, okay. So ayun, abangan nyo to. Abangan niya ang uh, finished product. Within today siguro ay okay na to. At kung mag-okay na to ay yan ang gagawin kong bagong design ng Mini G seven. Salamat, mabuhay!